Hi guys! It's me again and Ate Virgie! For today's video guys ay ipapakita namin sa inyo ni Ate ang itsura nga ng simbahan na pinagsisimbahan namin dito sa Japan. Naipakita na nga namin sa inyo dati yon, kaso nga lang nung pumunta kami ay wala palang misa. Ito nga pala guys yung view na madadaanan natin papunta nga doon sa Catholic Church. Mga 20 to 30 minutes nga na pagbabike ay makakarating na tayo dito sa Catholic Church na ito. 8:45 nga na umaga ang start ng misa at pagdating nga namin ay medyo marami-rami ng tao ngayon. At sa wakas nga guys ay makakapagsimba na nga ulit tayo kasi sobrang bihira lang namin magkaroon ng rest day na tumatapat tuwing linggo. Nakabantay nga si Lolo sa mga nadating na magsisimba. Pag akyat mo nga sa second floor, eh eto na yung makikita mo na nakadisplay dito. Buti na nga lang at may malapit-lapit na Catholic Church dito sa lugar namin at talaga nga namang nakakagaan ng pakiramdam pag nandito ka sa loob ng simbahan. Bago ka nga pumasok do sa mismong chapel ay pwede ka kang kumuha dito ng mga babasahin or guide para masundan mo nga yung misa. Nakaayos na nga rin itong mga guide base sa language na gusto mong gamitin kaya kumuha kami nung naka-English na. Japanese nga pala guys ang pari namin dito kaya naman ang buong misa nga ay naka-Nihongo at ganito nga pala ito.
身を抜くせよ。険しい道は平らに、狭い道は広い。
Ang swerte nga namin dahil pinag-second reading nga dito si Ate Virgie. Mabilis din nga lang guys natapos yung aming misa ngayon. Hindi rin nga ganun kalakihan itong chapel na dito pero marami na nga ito na-accommodate kapag linggo. Madami nga rin nagsimba ngayong araw pero yung iba nga hindi namin kilala tapos may mga Japanese nga rin na nagsimba. At eto nga guys yung itsura ng chapel na pinagsisimbahan namin dito sa aming lugar. Talagang katulad na katulad rin nga itong chapel na ito sa Pilipinas. Kaya nga pinipilit namin na makasimba kapag meron kaming rest day na tumatapat tuwing linggo. Ayan guys, at pauwi na nga kami dito ni ate. Hindi rin nga kami nagtagal ngayon dito sa chapel kasi yung mga naiwan naman ay hindi rin nga namin kakilala kaya hindi na kami nakapagkwentuhan. Dati nga guys, nung sumisimba kami dito ay yung mga Japanese ay pinapakain pa kami bago umalis. At eto nga guys yung itsura nitong church sa labas. Naglakad-lakad nga muna kami dito ni ate sa Torii Gate, nakalapit na kalapit nga lang nitong church. Syempre, konting picture-picture na nga rin at nandito na nga rin lamang kami. Ito nga mga Torii Gate na ito, mga sikat na sikat dito sa Japan. Nakaka-relax nga rin guys dito sa area na to kasi sobrang tahimik nga. Pagkatapos nga dito guys ay uuwi na rin naman kami ni ate. Kaya hanggang dito na lang muna guys, huwag niyo kalimutan mag-like at share sa ating video. Jane!